Alright, so update lang tayo ng sitwasyon sa may Malabon, no? Isang uh, binabagyong umaga sa inyong lahat sa ngayong araw po ng Sabado. So yun, so today is uh, Saturday at ito po ang sitwasyon natin, no? Dito sa ating uh, biyahe. Ngayong araw po ng Sabado talaga ng mga bumubulusok, no? Itong ating uh, bagyo ngayong araw ng uh, ito nga. Ito, ganun pa man, kahit na ganun yung sitwasyon natin dito, nakita niyo naman, no? Talaga ng mga update tayo ng oras. Ang oras po natin ay eleven thirty-five. Ay, hindi. ten thirty-five lang pala. ten thirty-five po. O, yun, no. So, mataas po ang tubig po natin, ha, sa may, uh, ano, sa may, doon po sa may harap ng City Hall. At kung ano po, isda na lang po sa may, ano, sa may C four. So, rain or shine tayo rito, rain or shine. Sa mga kababayan natin dyan na patuloy po nga dumadagsa dito sa ating Malabon, Malabon Fish Market, no? Talaga na mga, eto, no? Talaga nga rain or shine tayo dito, rain or shine. Tuloy pa rin po ang tumpukan kahit bumabagyo, guys. Ayan, no? Yun, so basta't ano, magdala lang po tayo ng payong at saka bota. Nang sa ganun eh, sa maiwasan po natin syempre yun. Lalo yung mga nasa kalsadahan. Ngayong uh, medyo malakas po ang ulan. Sa mga naka-rider po natin dyan na pumupunta rito. Uh, ingat-ingat lang po ha, sa mga butas po ng kalsadahan natin dahil talaga namang hindi maiwasan po na ano na may mga baha, lalo sa mga ganitong panahon. Okay, tara samahan niyo ako guys, mag-ikot tayo. Okay, so good morning, good morning, good morning po sa inyo. Shoutout po sa mga kababayan po natin dito sa may Malabon, no? Naku, update po natin ang sitwasyon dito sa may Malabon natin. Eto guys, no? Uh, kung pupunta po kayo ng Malabon Bayan, uh, kung maaari, no, huwag niyong gagayahin tong nakamotor na to. Tulad niyan, tinutulak na, no? Yan ganyan, mga ganitong panahon na uh, mataas ang tubig natin, <laughs> tulad niyan, kumakaway-kaway. Tumirik na siya, ibig sabihin. So, update tayo ng sitwasyon. Ito po ang baha natin ngayon sa may Malabon, no? Meron tayong ibang way paano para paano pumunta ng uh, ano dito sa ating Malabon, sa may C four.
Oo.
Sa may C four guys, ha.
Sa may City Hall kamo, City Hall ng Malabon.
Eh, hindi, mababa to eh. Mababa. Dito sila tumitirik to eh.
Oo, dyan tumitirik kaysa may C four.
Oo, ito ito, tirik guys, oh. Ito tirik to ha. Huwag niyong gagayahin. <laughs> Meron tayo. Meron meron tayong daanan sa may C four, sa may Navotas, guys. Kung pupunta man tayo dito, daan tayo ng C four. Tulad doon, no, yung may mga motor na dire-diretso. Ang labas nun, ang labas po nun sa may simbahan.
Bangos, bangos, ale, bangos.
Simbahan. So, <laughs> ayun.
Huwag tayo isa bangos.
So, tignan nyo kung gaano kalalim yan guys, no. Pwede tayong dumaan sa may C four ng Navotas, sa may tulay. Yun. So, yun po ang pinaka, ano doon, yung pinaka, pinaka-importante po doon para maiwasan nyo po yung baha. Actually, mababa pa to kasi ano eh. Mababa pa to kasi wala pang high tide masyado. Pero maya-maya, pag tumaas ang tubig dito is talagang matindi. Pero alam nyo ba,
Tubig.
Alam niyo ba, magaganda ang sirena natin dito. Ito rito, sirena. Ayan, ganda sirena yan sa ate. Oh. <laughs> Kaway-kaway sa mga panso. <laughs> O yan oh. Ayan yung pinakamaganda sirena natin sa may Malabon.
Sabi mo yan yung sirena na lumutang ngayon.
<laughs> Oh. Ayan guys ah.
Basa, pati Ito na yung baha.
Oh. Ayun, so dito tayo sa may ano, nasa may gilid ng uh, Malabon at uh, meron tayong tinda rito ng ano, tinda tayong maring mga hipon, mababa ang presyo natin ng hipon dito at saka nitong ating gulyasan at saka yellowfin. Kasi medyo guys, medyo mataas po ang tubig doon, no? Kaya kung gusto po ninyo na hindi umabot po sa may baha, meron po dito sa may gilid po rito. Nako. Tulad yun, tumirik yung sakyan ni Kuya, no? So, iwasan lang natin dito. Meron tayong ibang way, at guys, iwasan po natin ng, ano, ng konti yung harapan ng ano, palengke. May C four po tayong dadaanan, C four. C four tayo, no? C four.
Oo.
C four na lang para sigurado.
Para sigurado, tapos dito lang sa harap ng City Hall.
Ayan, harap ng City Hall, oh.
Makabili ng isda at hipon.
Ayan, harap ng City Hall. Lalakarin nyo lang ng konti.
Lakarin nyo na lang, wala nang baha.
At meron tayo ritong uh, hipon, tsaka bangus, tsaka itong yellowfin natin.
May yellowfin, bansa.
Ayan. Kompleto, kompleto tayo rito. Ayan. <laughs> Ate, magkano sa sampagita mo? Sa, wala bang isda ngayon? Walang isda? <laughs> one fifty. <laughs> Tapos, tapos yung ano, yung isda, twenty. Ayun.
Ayun na yung yellowfin, yellowfin.
<laughs> Ayun, yellowfin galunggong.
one twenty lang, one twenty.
Okay, so tignan nyo, no? Para lang kayo nasa Thailand dito, no? Para lang kayo sa Thailand kasi nasa tubig na eh. Ayun.
Kanina nga pagdaan ko eh.
Okay, so guys, meron tayo rito ng two hundred na hipon, no? Ito ang sitwasyon po natin dito sa may Malabon, two hundred. So guys, ang lalaki, oh. two hundred twenty, ah. Ayan, oh. Magkano ba ito kanina? Ay, two hundred. Ito.
two hundred lang.
two hundred lang. Ay, two twenty. Ayan. two twenty. Ayan, gaganda, oh. two twenty. Hmm, two twenty guys, oh.
Kuha ko sa tropa para parehas kayo, di kayo mag-away. Kuha ko sa'yo, isa lang.
Pero gaganda, two hundred lang guys, oh. two hundred, two twenty pala. Then meron tayong tahong dito sa gilid dito. Tahong na nililinis. Ano yan, te? Andali, te, ah. Ah, wala ko, twenty. Nat natakpan pala yung kwa.
Mura na yan, kuya eh.
two forty.
Meron pa ako niyan. Kukwentay lang ako.
Andyan, andyan lang sa R K S.
two forty guys. Ito, uh, pusit ano to? Uh, pusit uh, lumot. two forty at saka meron tayong two sixty. Ito malaki oh. two sixty.
Kita napansin eh.
two forty po lang yan.
Ito, two sixty malaki oh.
Wala na.
Pero malaki.
Kaya na lang naman eh. Wala na pa yun.
Mm, tsaka yung kulay green oh.
Naman kayo binibilang ko.
Mm, two sixty eh. Lalaki.
Ito na lalagay. Hindi ko lang lalagay.
two sixty, tsaka may two forty, may rin tayo, meron din tayong tigto two hundred syempre.
Eh, hindi ka nagluloko.
Okay? Dito tayo. Dito tayo sa kabila. Ito yellow pin, oh. May yellow pin tayo. Yellow pin.
Hoy, isang daan yung tatlo!
Tatlo, yellow pin, one hundred, oh. Mm. Tatlong piraso, one hundred lang, oh.
Tatlo, sandaan. Sabi mo, doble. Tatlo, sandaan. Tatlo, sandaan. Pili na kayo.
Mm, dito kay boss, one thirty kalahati. Itong ating uh, bisugo. Tilapia, one hundred. Ayun, kay kuya. Tapos meron tayo ditong ano, itong uh, tawag ito. Galunggong na tig isang daan. Ayan guys, oh.
one twenty lang kilo, one twenty.
Ito, ah.
Sariwa yan.
Ito,
Kwenta! Yellow pen, yellow
ito fifty kaya kuya, oh. Ito isang daan.
Tandaan.
Eh, sa pusit mo kuya.
Bo.
Sa pusit.
two eighty.
two eighty, yun lang two eighty. Dito, kaya kuya.
Ay, tayo dati. Sandaan lang yan, sandaan.
Ito gulyasan, one hundred, oh. Tatlong piraso.
Ma mientras maano ito, masarap. Kinabukasan mo ulamin, masarap.
Yung iba yung gara, napapan agad yung
Ito, sapsap, six fifty lang, oh.
Sarap to sa kamyas.
Ayun yung ginagawang tinapa, ate, no? Tinapa ng Pampanga. Ay, Bataan.
Bataan.
Oh, yan. Dito, magkano lang? fifty lang.
Sarap yung tinapa.
Ba't sa Bataan na
Hindi, ano, sa... Alam ko sa Orani yan, eh. Oo, maraming gumagawa ng ganyan.
Tinapatay.
Tinapa, oo. Yan ang number, ano, isa sa mga, ano, masarap ginagawa ng taga Pampanga. Ah, Bataan pala, Bataan. Ay, may sapsap, ayun, oh. fifty lang, oh. Mm, fifty, fifty lang, oh. Ang dami. Kay nanay. fifty, fifty. Ayun, may fifty pa, ayun, oh.
Tamban to ba?
Kwenta.
Ah, ito tamban?
Tamban.
Yes, sir.
Ilan?
Isa lang.
Kwenta, kwenta.
Ang dami, no. Ayun yung banak, pwedeng idaing, no. Ayun, oh.
Oh, may dagdag pa. Yun ang, yun ang masaklip ah. Ito kay kuya, may tumpok po, singkwenta singkwenta. May lapis. Lapis, singkwenta singkwenta lang oh.
Singkwenta, singkwenta.
Hmm. Buti may datingan pa rin na isda kuya. Kagabi. Ah, meron pa rin no. Oo.
Mamaya, may ang ko kung meron pa mamaya.
Oo, kasi may masama panahon eh, no? Ay, kuya, kuya. May sukli ka pa yata. Hmm. Ganyan kalupit dito, hahabulin ka pa talaga ni nanay. Mura na yung paninda, hahabulin ka pa sa, sa sukli. Hmm.
Singkwenta,
Hmm, singkwenta singkwenta. Ito maganda, oh, may halo. Ay, no.
o, singkwenta.
May halong uh, sapsap, hasa-hasa, yung uh, talakitok. Ganda, oh. Dito kay nanay, singkwenta singkwenta rin. Ayun, ang dami, singkwenta singkwenta, oh. May sandaan. Ay, umuulan na naman. Ito, sandaan. <laughs> Umuulan na naman. <laughs> Umuulan na naman. Ayun na naman yung ulan. Eh. Ayan guys, may pusit, oh. Hmm. Tintumpukan natin eh. Ganito kalupit ang mga tumpukan natin dito. Ayun, singkwenta singkwenta. Oh. Saan kayo nakakita ng ganyan, di ba? Oh, ito may pusit, may salinyasi, may tabasi. Hmm, ayun guys, oh, singkwenta singkwenta. Dito tayo sa kabila. Galunggong, singkwenta rin, oh. Hmm. Daming galunggong.
Ay, basta na labas labas, sanda ka lang kami, fifty.
Dami, oh.
fifty lang yan, fifty.
<laughs> Grabe, singkwenta, guys.
fifty lang yan, fifty. Pantorta, boss.
Ang dami, oh.
Tayo. Dalawa eighty.
Ah,
eighty na lang, dalawa, eighty.
Ito, dilis. singkwenta.
vlogger.
<laughs> Umikot-ikot lang po na may meresyo.
Sir, vlogger.
Ay, sir. Pwede po ba, sir? Pwede ba kayo kanan? May, may, sino po natin? Babatiin, sir? Pamilya. Anong luto ginagawa niyan, tay? Anong luto ginagawa niyan dyan?
Lalagyan ng ano, harina.
Ah, ay, tsaka ipiprito.
Tsaka itlog.
Oo, para siyang ano. Oo, malutong nga naman.
Parang okay rin.
Oo. Malutong kalalabasan niya, malutong. Ito, singkwenta lang, oh. Ang dami.
Ay, ikaw ba yung pumupunta sa Dampalit?
Opo, ako po yun sa Dampalit madalas. <laughs> Sa Dampalit po sa Obando.
Nakikita ko sa ano eh, Facebook.
Opo, thank you po tayo. Thank you po. Saan po ba kayo uwi niyan?
Caloocan.
Saan sa Caloocan tayo?
Diyan sa U E.
Ah, dito. Ang layo, ang layo ng inikutan nyo.
fifty lang, fifty, boss.
Buti kinaya ng bike yan. Mataas eh.
Baka nga doon eh.
Oo, oh, buti wala pang high tide ngayon.
Kaya yung ginawa ng boss.
Kaya lang, ala, mataas talaga, may bagyo eh. Yun, so guys, meron tayo rito ng tilapia na one hundred at meron ding hipon doon na two fifty tsaka two hundred eh, no?
Thank you so much.
Nandun, dumiretso eh. Umakyat eh. Ayan naman yung ulan, ayan naman yung ulan natin. Ayan naman yung ulan. Boss, may tilapia ka doon, may pipili. Ito kinanay oh. Ito may lapu-lapu. Ito merong mga ano, malalaking isda oh. Lapu-lapu. Ano may music si Kuya. Daming yellow pin oh. Tayo sa kabila. Lumalakas yung ulan. Antayin mo na eh. Ay, ay yung hipon oh. Merong ano.
Eh! Eh, bangon! Sabi mo kay Boring, di ba pinawalan sa akin, Boring?
Ito guys, meron tayong two six two twenty na hipon. Kala ko ba wala ka ng ano?
Wala kayo.
Ah, ito yung hipon. Ito yung bangus. Kala ko mag-yelo ka na.
Sige, ano na, sige.
Ah. Ito two twenty guys oh. Dito may gulyasan.
Isang libo!
Ang kaya gulyasan mo te?
Isang libo na lang lahat.
isang libo lahat. O yan oh. one million, one million per kilo. one hundred pesos lang po yan guys ha. Sa mga wala pang uh, pananghalian dyan, naku talaga ng mga hanggang hapon po ito guys, hanggang hapon. Itong ating ano.
Mamayang gabi yan.
Hanggang mamayang gabi.
Dito pa kami.
Ito meron dito tig isang daan lang oh. Tig isang daan lang. Then dito, meron din dito. two twenty. two twenty kay ate.